So ito po may article yung pep.ph tungkol sa gulo na nangyayari sa Eat Bulaga. Nakausap nila saglit si Mayor Bullet Jalosjos, isa po ito sa mga anak ni Romy Jalosjos na nag-take over sa tape. Okay, konti lang yung nasabi niya pero malaman eh. Okay? So basahin po natin yung nakalagay sa article pagkatapos magbigay tayo ng reaksyon. Okay? Ngayong Lunes, March 6, nakipag-ugnayan ang Cabinet Files kay Mayor Bullet Jalosjos. Ang Dapitan City Mayor ang nakaupo ngayon sa board ng tape bilang treasurer o ingat yaman. O siya ang higit na nakakaalam sa financial status ng kumpanya. Okay? So, para sa ikililinaw ng mga issue tungkol sa Eat Bulaga, hiningi ng Cabinet Files kay Mayor Bullet ang panig nito. Ang sabi niya, "As per board, we will have a press con soon and answer all issues facing the company. At the same time, present new format na mangyayari agreed upon by all the executives." O nangako si Mayor Bullet na magbibigay ng mga update bago mangyari ang media conference na kanilang ipapatawag at kasagutan sa lahat ng mga issue na kontrobersya tungkol sa Eat Bulaga. Malaman! <laughs> Okay, malaman. Una, ito present a new format na mangyayari agreed by the executives. So, ibig sabihin, totoo ang chismis, totoo ang usap-usapan, magkakaroon ng rebranding o reformat o tanggalan o palitan ng mga staff o host. So magkakaroon ng ganun definitely according dito sa pahayag ni Mayor Bullet Jalosjos. Okay? So yun yung unang malaking takeaway dito eh. Pangalawa, meron dun about sa financial status ng kumpanya. Ibig sabihin po ba ay merong mga problema sa financial ang Eat Bulaga? 'Di ba? Kasi hindi natin masabi, eh. Hindi natin maano. Syempre nakikita natin yung from the side ng Tito Vic and Joey, mga hosts, mga yung lumalabas sa TV. Oh, pero hindi natin alam kasi syempre nagbago rin ang media landscape. After the pandemic, lalo talagang nag-iiba na ang media landscape. Eh, tingnan mo yung All TV. Sila Willie Revillame, hirap na hirap kumita doon sa All TV. 'Di ba? Yun ang isang issue dito eh. Kung nagkakaproblema ba pinansyal yung Eat Bulaga, which magtataka ka kasi Eat Bulaga yan, di ba? Napakalakas ng Eat Bulaga. Pero hindi natin masabi, hindi natin nakikita yung pasahod nila, yung overhead nila, yung dami ng commercial na pumapasok. So definitely nag-iiba ang media landscape. So hindi pa natin alam kung ano ang direktang epekto nun sa Eat Bulaga o sa tape. Okay? O, pero ito lang ang aking masasabi.
tungkol dito. Sinabi niya, new format agreed by the executives, by all the executives. Ito ang problema ko. Mahirap kasi na kung ang changes ay manggagaling lamang puro sa executive. Kasi malamang sa malamang, hindi naman executive sila Tito Vic and Joey. Okay? Kung meron man silang bagong format, kung meron mang bagong gagawin, I think it is important na kasama sa decision-making process sila Tito Vic and Joey o representative nila. Kasi kung gumawa ka ng desisyon na puro executives lang kayo at hindi kasama si Tuviera na retired na o yung Tito Vic and Joey o kung sino mang pwedeng mag-ano sa kanila, mag-represent sa kanila, eh you are setting yourself up for failure. Dahil pag hindi nag-come on board ang Tito Vic and Joey, mahihirapan talaga. The only reason sa paniniwala ko na ganyang katagal tumagal ang Eat Bulaga ay dahil sa familiarity natin sa Tito Vic and Joey. Nasanay na tayo na nandun sila eh. Sa totoo lang, maraming pwedeng bago eh. 'Di ba? Maraming pwedeng ano, pero kumbaga nakasanayan na natin yung Eat Bulaga. Minsan hindi tayo manonood pero babalik at babalik tayo. Ano ba bago ngayon? Ay AlDub. Ano bang bago ngayon? Ay si Ryzza Mae. Ano bang bago ngayon? Ay Pinoy Henyo. Ano bang bago ngayon? So, meron tayong binabalik-balikan na parang kamag-anak natin o parang kapamilya natin na pwede nating balik-balikan kapag merong something na nakuha yung interest natin. Pero that's the only reason kung bakit tumagal yan ng ganyang katagal. And kung magre-rebrand, kung mag-ano, ano ang, 'di ba? Ano ang advantage ninyo kumpara dun sa mga ibang show, sa It's Showtime, sa ano, sa kila Willie, kila wala eh. So kung gagawa ka din ng desisyon na wala ang Tito Vic and Joey, pasensya na po. Ayoko namang pangunahan sila at ayoko naman sabihin mas marunong ako sa kanila. Pero ito po, bilang coming from a fan, kung gagawa kayo ng desisyon na hindi kasama ang Tito Vic and Joey, you are just setting it up for failure. O maaari naman, di natin masabi, baka naman, kasi may mga lumalabas din na issue na ang Tito Vic and Joey ang unang gustong umalis. Baka gusto talagang pumunta sa Net25. Gustong kasama si Tony Tuviera, posible 'yon. 'Di ba? Pero tingin ko, kung sila papipiliin, ayaw naman nilang mawala ang Eat Bulaga, ayaw nilang mabago ang Eat Bulaga. O, pero kung sakali talaga may problema ang show pagdating sa financial, 'di ba? Dapat din naman mag-compromise din naman ang Tito Vic and Joey kung ano ang mabuti para ika-survive ng show, para umabot ng 50 years. 'Di ba? Kung merong problema sa financial o kung ano man, 'di ba? O, pero like I said, walang positibong kahihinatnan to kung hindi mag-usap yung dalawang panig, kung hindi magtulungan yung dalawang panig. 'Di ba? Maaring merong problema sa sa mga kampo o sa mga ano, pero dapat ayusin eh. Kasi ang problema, pag hindi sila nag-ayos, hindi sila nagtulong, baka parehong mawala sa kanila. 'Di ba? Yung tape, sasayangin nila itong big cash cow, itong money making na show na to, mawawala, 'di ba? Yung Tito Vic and Joey naman, for sentimental reasons, mawawala yung Eat Bulaga, hindi aabot ng 50 years. So parehong mawawalan yung dalawang faction eh. So it is in their best interest to work together. So sa akin, yun ang tingin kong mainam dito. Pero hindi ko alam, baka naman buo na yung <laughs> desisyon nilang lahat. Pero kung titingnan mo yung show nung Sabado, parang sila Tito umaasa na walang magbabago eh. Pero yun nga, like I said, baka naman merong kailangan magbago para sa survival ng show. O, diba? Kaya, like I said, mabuti pa, compromise na lang. O, yun ang aking, kumbaga, opinion bilang fan na hindi naman alam kung ano yung nangyayari. Okay? So, yun lang po. So, thank you very much. See you po sa next video po natin. Very interesting. Press con. Abangan po natin yan kung ano talaga nangyayari sa Eat Bulaga. Kasi sa ngayon, yung mga Jalosjos ang nagmumukhang kontrabida. Di ba? Medyo unfair naman para sa kanila. Pero yan, syempre, karapatan nilang i-defend yung side nila. So, thank you very much. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Please subscribe. Models of Manila FM dito po sa YouTube, bagong channel, Showbiz. Ang ganda ng mga views. Thank you very much. Models of Manila FM sa YouTube, Showbiz Updates. Bye-bye, guys.